Palpak na flood control maaaring ikonsidera na crime against humanity ayon sa isang political commentator. Alamin ang istorya ng balita mula kay Idol Ren Alejo. Your report, go ahead!
Magandang umaga, mga idol. Maaaring ituring na crimes against humanity ang epekto ng palpak na flood control project sa bansa ayon sa isang political commentator. Sa isang panayam, iginiit ni Jay Sonza na ang mga proyektong ito na inaakala niyang may anomalya ay nagdudulot ng maraming pagkamatay tuwing may kalamidad. Dahil dito, aniya, maaari itong kwalipikado bilang isang krimen laban sa sangkatauhan o crimes against humanity. Binigyan diin ng komentarista na hindi lamang si Zaldy Co, ang chairman ng House Committee on Appropriations, ang dapat managot sa isyu. Ayon kay Sonza, may mga kasabwat ito at binanggit niya ang pangalan ng dating House Speaker na si Martin Romualdez. Ang pahayag ni Sonza ay naglalayong idiin na ang problema sa flood control ay hindi lamang isyu ng isang individual, kundi isang sistemang suliranin na nangangailangan ng mas malalim na investigasyon. Kasama mo sa IFM Lucena, ako si Idol Ren Alejo, Tatak RMN.
Maraming maraming salamat, Idol Ren Alejo, sa iyong naging report.
IFM News Lucena.